Okay, ito mga ka-Ace Tea Base, ito po ako nagbabalik muli. Narito po tayo sa Santa Lucia, sakop po ng Bautista, Pangasinan. Okay, ito po yung papakita ko sa inyo yung plastering. Kasi yung last na video ko po, buti na lang hindi ko pa na-upload eh, nadali po ng virus kaya nawala. So ito papakita ko po muli ang kung paano kung yung preparation po ng pagtatanim. So plastering na po tayo. Nung una sa pag-aararo, ngayon sa plastering namin, yung tinatawag po namin na pagsasagad sa Ilocano. Yung bang tipong papantayin mo yung lupa, kasi katulad pa ito papapakita ko po sa inyo. Yan po yung klase ng lupa. So bako-bako pa po siya. Although naararo na po ito, double passing po ito. So mamaya po gagamitan ko po ng yung ginagamit po namin na hand tractor o yung tinatawag na kuliglig. Yan po mga ka-Ace Tea Base.
Say what?
So pagtiyagaan na lang po natin panoorin kasi medyo luma na, pero malaki rin po naitutulong nito ang aking hand tractor, okay, o kuliglig. Ito po yung tinatawag po namin na sagad. Hindi po yung sagad na ano, bagkus ito po yung tawag yung bakal po siya na may mga ngipin na kapag pinadaan mo po rito sa lupa, yan yung papantayin po niya. Kumbaga parang sa construction eh palitada. Yun yung papantayin mo siya, o kaya sa pagbubuhos ng semento, kaya yung paglalagay po ng ano, yung pagbubuhos dito sa ano, yung para sa yung paggagawa ka ng kalsada ba, yun po yan. Papantayin po niya yan hanggang dun po yan. So ang sukat po nito ay nasa mahigit 1,000 square meter po ito. Okay? So stop po na po muna yung pagbibideo kasi ako rin pong operator nitong hand tractor na to. Okay. Mamaya papakita ko po sa inyo. Okay, stay tuned lang po mga ka-Ace Tea Base. And maraming salamat. Ito.
Po mga guys.
Bye. Hello mga ka-STBS, muli po ako nagbabalik. <laughs> Medyo makulimlim na po ang tiyempo, ang panahon. Aha. Yan po, okay. Ang aking hand tractor tapos na po. Yan. So, ang kapitbahay ko nakatanim na. Ako na lang po yung nahuli rito. Eh, ngayon po kung minsan may nauuna, may nahuhuli. Ayon nga rin po yan sa Biblia. May nauna, may nahuhuli. May nahuhuli na nauuna. Yan po yan. Okay. So ako nahuli lang po ako dito gawa ng kapos sa budget, ganun po yan. So pero hindi na po ibig sabihin na hindi ko po ipagpapatuloy, bagkus mahaba pa naman po yung panahon, hanggang Abril pa naman kung kinakailangan. So kung magtatanim ako ngayon, Disyembre, okay, January, February, March, oh, sabi na mga April, ganun, pwede nang anihin. So ito po mga ka-ST Base, natapos na po yung plastering ko. Ready na pong taniman sa Lunes. So bukas po ng hapon, pupunta po rito yung traktora na siyang maggagawa po ng mga yung tinatawag po namin na gulis, yung sinabi ko po sa video, yung gulis, yung kung tawagin po dito sa amin sa Ilocano. Hindi ko lang po alam sa Tagalog kung ano po sa Tagalog noon. So basta alam ko maintindihan po yung mga para bang mga kanal-kanal, okay, na paglalagyan po, na siyang pagtataniman po ng binhi. So ang tatanim ko po dito, Pioneer 40, 49, 4097. 4097, yan po ang tatanim ko rito. So hindi po pare-parehas. So kung ano po yung gusto ng ibang farmers, kung ano po yung kuan. So meron naman po yung kanya-kanyang variety, meron din naman po, pero para sa akin po, hindi naman po pwedeng iisa na lang po yung variety na gagamitin mo, bagkus salit-salitan lang po para hindi po magano yung ika nga ng iba, hindi manawa yung lupa. Yun po yung kanilang ano, pero nasa pangangalaga naman po yan. Okay, papakita ko po sa inyo yung pagkatapos, itong katatapos na plastering po niya. Stay lang po dyan.
Ito na po mga ka-ST Base, yan na po. Okay. Oh, yung sa kapitbahay ko po, malalaki na po yung mais niya. Nauna po siyang nagtanim. So bago dumating si Rolly at si Ulysses, nakatanim na po siya. Okay, pag-aari po ni Uncle Irenio, Transfiguration. Okay. Ito po natapos na po yung plastering po niya. Kung kanina nakita nyo bako-bako pa, pero ito, pantay na po siya. Katulad po ng sinabi ko na para bang magbubuhos ka ng gagawin mong kalsada. Yung bang i-flip para maging pantay po lahat. Yan po yung mga damo niya nasa ibabaw na para hindi po ano. At the same time, mas maganda po yung magpapatubig, mas maganda po yung pagtatanim kasi ito po katulad po nito, mapan pa rin po. So hindi po huli, hindi po huli ang lahat. Nice. Yan po ang kulay na ganyan, yan po ang pinakamagandang the best na pag itinanim mo po yung binhi, mga 4 to 5 days lalabas na po siya. So papakita ko rin po yan po sa inyo pag nakatubo na po yung mga ano. Stay tuned lang po tayo. So abangan lang po natin yung mga next na videos. Kasi mula sa pag-aararo, sa pagsasagad o sa plastering, sa pagtatanim, sa paglalagay ng fertilizer, sa pagpapatubig, okay? So pwede rin sa pag bobomba o pag-i-spray po ng mga damo sa mga bawat baitang po ng mais, hanggang sa pamumulaklak po ng mais. Katulad po nito, ayan, namumulaklak po na po yung sa kapitbahay ko. Hanggang ganyan po, stay tuned lang po tayo, sunod-sunod po yan hanggang sa anihan, tapos sa pagbibilad, at the same time sa pagbebenta. Okay, yan lang po, that's it mga ka-ST Base. Marami pong salamat. Stay tuned lang po tayo sa lahat po ng mga videos po natin. At sasamantalahin ko na rin po, beginner lang po ako sa vlog na ito. So hindi ko po alam yung pasikot-sikot na iba, pero at least naibabahagi ko po yung nalalaman ko. Okay? Naibabahagi ko yung sa mga halimbawa, kasi marami rin po yung mga nagnanais na maging vlogger. So tinatry ko rin po na sana naman po ay marami po akong mga subscriber. At pinapanalangin ko po sa mga makakapanood po, paki-like and then paki-share na rin po. So wag lang po sanang magkokomento ng hindi maganda. At the same time, lahat ng mga magsusubscribe, lahat po ng mga magla-like at mag-share. At kung sakasakali man na mapili po tayo, eh, marami po tayong plano. Hindi lang po para sa akin, bagkus sa mga kapwa ko, mga farmers na nangangailangan din po ng tulong. So marami pong salamat. Nawa po paki-share nyo po, paki-like nyo po itong video na ito. Okay?
Paki-share lang po and paki-like. At the same time, paki-subscribe na rin po. Maraming pong salamat. At ito po ang inyong Ace Tea Base. God bless po sa lahat po ng mga mag-subscribe, magla-like at mag-share. Nawa pagpalain po kayo ng Panginoon at stay safe kahit na nasa pa rin po tayo ng pandemic. Bagkus nandyan po ang Panginoon, kasama po natin. Hindi po niya tayo iwan ni pababayaan man. Maraming pong salamat mga ka-Ace Tea Base. Ito po ako nagmuli po. Salamat po. Paki-like, paki-share and subscribe na rin po. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Thank you. Okay, yan, nakaset up na. <laughs> So wala po tayong tripod. <laughs> Ang pinaka-tripod ko lang po ngayon, isang <laughs> yung ewan ko ang tawag dito, pitsel. <laughs> Tapos pinatungan ko na ng bato. Yan ang pinaka-tripod ko po ngayon. So ito, magpapalit na po ako ng mga gamit ng aking hand tractor. So papalitan ko na po siya mula sa gamit po niya sa pagsasagad hanggang sa pagta-travel na po. Okay, yan po.
Yung una ko tinanggal yung kanyang sagad. Yan po yung ginagamit po namin sa plastering. Okay, po, pakita ko po sa inyo. Yan, ito po yung ginagamit po namin sa plastering. Okay. Tapos susunod ko yung kanyang suyod. Ni. Ayo, yan. So medyo nakakuan na po siya. Kasi ganyan po talaga ako kung magtanggal. Okay. Ito naman po yung kanyang suyod. Lang. Itong kahoy naman na to. Yan. Ito po yung pinaka jack. Yeah? Pilipino tayo, eh, Pinoy tayo eh. <laughs> So jack <laughs> ang tawag ko po rito. Ito po yung katulungan ko pag nagpapalit po ako ng paddy wheel niya at sa gulong niya. Yan po yan. Ito naman po yung gulong.
So baka po <laughs> may magtanong bakit ganito ako kung magpalit, ganito po kasi ako magpalit ng trailer niya. Kung kakabit ko yung trailer niya kasi siyempre wala akong kasama. So at the same time talaga solo. <laughs> Gamit ko lang yung jack na kahoy. Yan. Pero kahit na ganun pa man, nag-iingat pa rin po tayo mga ka-Ace Tea Base. Okay, medyo madilim na po ako. <laughs> Tapos na rin. So yan po, nabaklas ko na lahat, yung suyod niya, yung sagad niya, at the same time yung paddy wheel po ang tawag dito, paddling. Okay? Kasi hindi naman po pwedeng yung goma niya po ang gamitin mo pag magsasagad ka kasi <laughs> hindi na po yan tatakbo. Pagkus tatakbo man siya pero lulubog kasi siyempre lupa yan. So naikabit ko na rin pati yung trailer niya. Okay, may mga kasama ko pero mga pasaway. Okay. Yan, ito po yung babaklasin ko tong pulley na to. Yan, ganyan po kalaki yung pulley niya, 12 po yan ang size. Okay, papalitan ko po yan. At ang ipapalit, ito pala ipapalit ko. Okay. At yung ipapalit ko, ito. Yung size po ang size po nito. Okay. Pang travel po niya, dito lang po sa bukid ha. Iba pa po yung pang travel na pag pinapatakbo na siya sa highway. So, kung kumpara po, parang maliit lang po, no? Maliit lang talaga siya. Okay. Yan na po. Palit na. Thank you.